Ay, wow, ang gaganda guys. Oh, ang gagandang mangkok. Kunin natin. Ayan. Ay, meron pa. Ay, ang dami naman pala. Ayan, meron pang maliliit. Kunin natin to. Jackpot naman tong blue na to. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may mga ano, may mga babasagin tong plastic na to guys. So, tingnan natin. Saan na? Hmm, baka may cellphone. Wala. Ay, wow, ang gaganda guys. Oh, ang gagandang mangkok. Kunin natin. Ayan. Ay, meron pa. Ay, ang dami naman pala. Ayan, meron pang maliliit. Kunin natin to. Jackpot naman tong blue na to. Ay. Ayan. Tapos ano itong mga to? Ay. Ano yun? May nahulog siya guys. Ah, mga ballpen yata. Ballpen ba to? Ano yun? May parang may nahulog kanina eh. Check nga natin. Ano to? Ano to? Ay, hindi. Hindi siya ballpen. Hindi ko alam kung ano to. Smart pen? Smart pen yung nakalagay. Hindi ko alam kung ano to guys. Wait lang. Ilagay ko muna itong babasagin. Then tignan natin ulit yan. Ayan guys. Tingnan natin to kung ano pang meron. Ito. Uy. Ganda. Bago pa. Tingnan natin yan.
Ito. Ah, sa ano to guys? Sa tuhod, ganun. Sa siko. Pag nagbabike ka, ganyan. Kunin natin yan. And then, tingnan natin baka may mga laman siya. Ang hirap naman. Ang kapal ng aking gloves guys. Hindi ko ano. Tanggalin ko na lang. Pasensya na kayo ha kung hindi ako mag- mag-gloves ngayon. Makapal masyado yung gloves ko. Hindi ko maano, mahawakan masyado yung mga gamit. Ayan, wala na guys. So, tingin pa tayo dito. Ayan guys, same area pa rin tayo. Ito, ito mga to. Ah, may mga laman. Ito, hindi ko alam kung ano to. Something parang mic. Mic kaya to. Ayan, kunin natin to. Try natin sa bahay. At saka ito guys. Ito, may laman. Ano kaya? Ano to? Ano to? Uwi natin. Pakita natin kay Upa kung ano tong mga to. Ayan. And then, ano tong mga to? Ah, laruan. Ano siya? Water. Water gun. Huwag na to. Ang bigat. Ba't kaya ang bigat niya? Ano kaya mga laman niya? Oo, meron tayong headset. Earphone. Ayan. Hmm, paano na ibalik to? <laughs> Ayan, earphone. Try natin sa bahay.
Ayan, wala na. So, same area pa rin tayo guys. Eto, mayroong mga ano dito, oh, mga bago pa. Parang something mga, ayan oh, mga quiz na mga pangbata. Ang dami. Kaso mga Korean naman siya. Ito yung mga English. Ayan, kaso may halong Korean kasi to. May sticker kaya to? Brain Phoenix. Food. Meron kayang ano? Hmm? Huwag na natin kunin. Korean naman kasi siya. Tapos ito guys, may laman siya. Ano kaya to? Hindi pa siya na-open. Tingnan nga natin. Ano to? Ah, food. Hmm, expired na siya. Expired na siya nung eleven nung ano, November. Tapos dito, kakatapon lang guys. Ang daming laruan. Ang daming laruan, oh. Kakatapon lang nila. Ano, mga robot yata to. So, check ko nga. Wait lang guys. So, ayan guys, na-open na natin siya. At look, mga ano nga, oh. Mga robot. Ay, wow, ang dami. Ang dami niya guys. Mga ano, uh, parang car yata to, ganun. Tapos, nagiging robot. Uh-huh. Parang something ganun. Ayun. Naku, ang dami nito. So, pilian ko na lang siya, mga robot. Ay, wow. Oh, guys, oh. Naku, ang ganda, oh. Ang gandang robot, oh. Grabe. Yung mga robot lang kunin natin. Ano pa? May mga ano pa to, parang malaki. Malaki siya tapos binubuo. Uh-huh. Ayan, oh guys, oh. Kaso to, wala yung isang paa niya. Tapos, I think may kamay din to, nasira na siya. Wag na yan. So, piliin ko na lang siya guys. Sa bahay ko na lang siya ipakita, ha.
So, ayan guys, habang nangangalkal ako nito, ayan, ang daming mga laruan na ganito din guys, oh. Tsaka mga robot, ang gaganda ng mga robot guys. Ang lalaki pa. Ayan, nakita ako nung ano, nung ali. Ayan, tinatapon niya to sa, tas sabi niya, kailangan mo ba, kailangan mo ba tong ganito, mga Korean, ay, ang mga ano, English na ano, storybook, sabi niya. Tapos sabi ko, opo, sabi ko, ayan mga storybook guys, ang gaganda, sabi niya, hindi pa masyadong nagamit tong mga to, sabi niya. Minsan lang daw yata nila na ano to, parang isang beses lang, isang book, isang beses lang nila ano, nabasa, ganun. Ayan, ang dami niyan mga ano, mga storybook. Ayan. Ayan, kasalukuyan pa ako nangangalkal guys, ito mga ganito, oh. Ito ang dami. So ayan, pakita ko na lang sila sa bahay.